Ano ang meron ako? Isang bote ng sanggol. Ano ang nasa loob? Dapat subukan ko ito. Bakit hindi ito bumubuhos? Ibuhos mo. Ayaw talaga nitong magtapon. Oh, ngayon naligo ako sa gatas. Pero may natira pa rin sa bote. Kailangan nating subukan para maging mas masarap. Ilulubog ko ang isang Twix stick sa gatas. Iba na ito. Ang sarap.
Dapat itong inumin kasabay ng gatas. Ang sarap! May mali sa akin. Nako!
Phoebe, lumiliit ka. Naging Phoebe ka.
Ang dali-dali mo namang masaktan!
Ellie, anong nangyayari? Naging sanggol si Phoebe. Anong gagawin natin sa kanya? Oo, tama iyon. Maliit pa siya. Kaya't ngayon ay pakainin natin siya ng dinurog na gulay. Sige, kain na. Nagustuhan niya. Kumalma siya. Bigyan mo pa ng isang kutsara. Nako, may nangyayari na naman. Si Phoebe ay lumalaki na. Ngayon ay naging mas mabigat at mas mature siya. Oh, lalo pa siyang lumalaki. Oh, ang ganda niya at naging normal. Pasensya na.